Hindi ba kayo nagtataka kung saan nanggaling ang ating wika?
Oo, nagtataka rin ako. Paano nga rin ba ito naging Pilipino?
Sofia, Nicole, marami nang pinagdaanan ang ating wika. Pinag-aaralan namin yan ngayon sa aming eskwela. Halina't sumama kayo. Tatalakayin namin ngayon ang kasaysayan ng wikang Filipino.
Tara!
Sa wakas, malalaman din natin ang kasaysayan ng ating wika. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang tatalakayin natin ngayong umaga ay tungkol sa kasaysayan ng ating wika. Handa na ba kayo?
Opo!
Opo. Opo. Umpisahan na natin, mga bata. Simulan natin sa alibata. Ang alibata ay isang katutubong paraan ng pagsusulat ng ating mga ninuno bago pa man din tayo dayuhin at sakupin ng Kastila. Hango ito sa Kawi na siyang paraan ng pagsulat ng mga taga-Java. Ang alibata ay malikhaing paraan ng pakikipagkomunikasyon ng ating mga ninuno. Kung gayon, bakit hindi po ba alibata ang ginagamit natin ngayon?
Oo nga po, bakit hindi po alibata ang paraan ng pagsusulat natin ngayon?
Opo, bakit po ba naiba?
Dumating na kasi ang mga dayuhan sa ating bansa. Sa panahon ng Kastila, nagkaroon na tayo ng tinatawag na abesedaryo.
Ah, ganun pala yun.
Alam ko na ngayon.
Dahil pala sa mga Kastila.
Mga bata, sa Pilipinas, alam niyo bang hindi lang Tagalog ang ating lengguwahe? Mayroon tayong walong pangunahing wika.
Nais ko naman po malaman kung ano po ba ang meron sa Saligang Batas ng Biak na Bato 1897. Nakita ko lang sa libro.
Mahusay, Nicole. Nagbabasa ka ng maaga ng iyong aklat. Nakasaad diyan na ang wikang Tagalog ang siyang magiging opisyal na wika ng Pilipino.
Mahalaga po pala ang petsang Marso 26, 1954 at Setyembre 23, 1950.
Tama ka dyan, Pauline. At hindi lamang yan ang mga narito pa ang iba.
Pauline, ngayon alam na namin kung saan ba talaga nagmula ang wikang Pilipino.
Oo nga, Pauline, ang dami naming natutunan ni Nicole.
Buti naman kung ganun.
Gutom na ako.
Tara, kumain na nga tayo.
Halina, kumain tayo. Ganito pala ang pakiramdam kapag maraming natutunan. Ang sarap sa pakiramdam.
Paalam po.
Salamat po.
Ingat po.